Istorya Tagalog Horror Stories.
Ang kwentong ito ay nangyari noong 2015. Gusto kong i-share sa inyo dahil sa tuwing naaalala ko ito ay kinikilabutan pa rin ako. Month of December at napagdesisyonan namin magkakaklase na mag-swimming na kahit malamig ngayong panahon ng December. Nakahanap ang mga kaklase namin ng resort dito sa Pampanga dahil taga Pampanga kasi kami. Mura daw doon at maganda naman. Yun ang sabi nila kaya nag-agree kaming lahat. So fast forward, maaga kaming umalis para maaga kaming makapunta ng resort. And then, pagdating namin doon sa entrance pa lang ng resort. Pagpasok sa resort, ang madadaanan mo ay talahiban o mataas na damuhan. So sabi ko sa isip ko that time, may resort pala dito. Pagdating sa main gate ng resort, bumaba na lahat kami at nauna yung president namin kasi siya yung kakausap at magbabayad dahil para isang bayadan na lang para mas mabilis na makapasok. Kaso after namin magbayad sa entrance, saka pa lamang sinabi sa amin ng mga caretaker ng resort na wala pang ni isang pool ang nalilinisan o may laman tubig. So nagtinginan kami dahil ang aga namin nagpunta doon para mas mahaba ang oras namin. Tapos dadatnan namin na wala pang tubig sa pool. So sabi namin, hanap na lang kami ng bagong resort. Kaso, nung kausapin namin yung may-ari, hindi na daw pwede i-refund yung binayad namin. Pinilit namin pero ayaw talaga. Nag-offer na lang sila ng isang libreng cottage at videoke. Pero pagpasok namin, dahil wala na kaming nagawa kesa umalis kami at sayang naman yung binayad namin, naghakot na lang kami ng gamit na ipinasok sa resort. Ang creepy lang dahil bridge pa lang ng resort, parang nawiwirduhan ako kasi diba kahit bare months na, may mga naliligo naman. Kaso doon ay wala, as in kami lang ang tao. Parang nirentahan namin yung buong resort. Pati mga katiwala nila ay wala kami halos makita. Tapos dagdag pa sa nakaka-creepy ng resort ay yung mga tuyong dahon sa paligid.
In-enjoy na lang namin yung moment at mga after lunch na, nagkatubig yung pool. Tapos isa lang yung nilagyan nila, knowing na ang laki at ang daming pool doon. At pagpatak ng hapon, mga magdidilim na siguro yun. Yung iba nasa cottage na at yung iba ay nasa pool naman. At kami naman nasa taas, nagkakaraoke nun at kumakanta. At yung iba naman ay kumakain na. At pagdating naman ng 9 p.m., habang nasa cottage na kami, yung iba sa amin ay nag-aya na maglibot daw kami papunta doon sa may bandang dulo ng resort. Ang itsura kasi ng resort na yon ay farm at malagubat din yung style. Medyo masukal at malaki talaga. Maraming bakanting cottages, saka mga bahay din. Tapos sabi ko sa kanila, hindi ako sasama dahil gusto ko lang mag-cellphone at mahiga at may kausap din ako sa cellphone noon. Yung iba nakaalis na. Kaso yung isa sa mga kaklase ko, inaya ako na humabol daw kami sa kanila doon sa mga naunang umalis. Sabi ko naman, sige tara. Dala-dala yung digicam na hiniram ko lang sa tita ko at habang naglalakad kaming dalawa, may sumama pang isa. Bale tatlo na kaming humabol. Habang naglalakad kami, magkakalayo kami ng ilang metro at ako ang nasa hulihan. Nagpipicture ako kung saan-saan lang yung mapagtripan ko. Sa bandang part ng pool na may bridge, nagtake din ako ng picture. Tapos hinabol ko na sila, yung mga kasama ko na naglalakad. Nakahabol naman kami sa mga nauna naming kasamahan at nasa part na kami ng resort na malayo na sa mga pool at cottage namin. Masukal na at wala na halos makitang ilaw doon. Nagsindi lang kami ng mga flashlight sa cellphone namin. Nakarating kami sa isang kubo at ni ilaw ay wala talaga at tanging mga cellphone lang namin ang nagsisilbing liwanag. Nagsisigaw sila at nagtatalon at sumasayaw pa ang mga kaklase ko. Yung iba naman umakyat pa sa mga upuan. Ang ingay nila at hindi na ako komportable sa ginagawa nila kaya nag-aya na ako sa dalawa kong kaklase. Nauna rin kaming bumalik sa cottage namin. Maya-maya ay dumating na yung mga kasama namin at nagkukwentuhan sila ng mga creepy experiences nila. Nakikinig ako habang nakahiga ako that time.
Tinignan ko ang lahat ng photos na na-take namin since malapit ng mag-umaga. Una, tawang-tawa pa ako kasi zino-zoom in ko lahat ng mukha nila, saka ko ipapakita at tatawanan namin. Noong andun na ako sa part na nagpicture ako sa bridge nung humabol kami sa mga kaklase namin. Natigil ako nung zinom ko ng todo. Bigla akong nagulat dahil may nakita akong nakatayong babaeng nakaputi at buhok lang ang makikita mo pero walang mukha talaga at wala ding shadow. Medyo malayo siya pero agad mo na mahahalata na babae talaga. Sa sobrang gulat ko, nahagis ko yung digicam sa president namin dahil ayaw niya kasing maniwala sa akin. Kaya nung binigay ko yung digicam, nakita mismo nila na babae niyang nakaputi yung nasa picture. Nagsigawan na lahat kaming mga babae at binalikan namin yung lugar kung saan ako nag-take ng picture at nag-take ako ulit. Pero wala na yung white figure na nakita namin. Kaya din kami bumalik para makasiguro na baka poste lang yon. Pero wala naman palang poste din doon sa may bridge. After 1 hour, magi 11 a.m. na. Nasa cottage na kami. Ako naman ay maiiyak na sa takot. Kaso biglang uminit yung katawan ng iba kong kaklaseng babae. Nilagnat sila ng mataas. Pero after an hour, nawala din naman. Paglabas namin ng resort, nagtanong kami sa dalawang katiwala ng resort kung may nakikita din silang hindi normal dito. Pero ang sagot nila, oo daw, at may babae daw talaga na nagpapakita sa resort. At sinabi din nila na na-rape ito at doon daw tinapon yung babae. Hindi kami sure kung totoo yung sinasabi ng dalawang caretaker na yon. Pero ang iniisip lang namin that time is makauwi kami ng ligtas. Bago kami umalis, nagdasal muna kami para din sa protection namin. Pero habang naglalakad na kami, apat kami magkakatabi noon, bali tatlong babae at isang lalaki. Kaso parang sobra yung shadow namin para sa apat na tao. Sa sobrang takot namin, tumakbo kami ng mga kaklase ko at hindi ko na sila pinauwi pa. Noong gabi na yon, sa amin na sila natulog. Halos magdamag na gising ako at sila naman ay tulog na. Ako na lang ang natitirang mulat kakaisip sa mga nangyari. First time ko maka-encounter ng ganoon at ganoon pang pangyayari ha. Dahil hindi ako yung tao na naniniwala sa mga ganyang kwento. Pero ngayon, naniniwala na ako.